Hello everyone! Ang dami na pala ng bunga ng ating ampalaya. Ito. Malalaki na. Meron pa siyang mga maliliit dito. Sumunod. Wow! Ang dami niyang flowers. May pinakamalaki tayo dito, guys. Tada! Ayun. Malaki na siya. Healthy din yung mga ano niya, oh. Mga leaves. Ang gaganda. Wow! Meron din dito. Malaki na din siya, guys. Maganda talaga sa umaga yung makikita mo mga tanim mo na magaganda. May mga flowers na din, oh. Ito yung kagandahan dito sa mga nagtatanim, guys, ng mga sa backyard garden. Yung makita mo yung mga tanim mo na nag-e-effort din para mabigyan ka ng kanilang mga bunga na magaganda. Ayan. Wow! Ayun pa, guys, oh. Oh. Good morning everyone and thanks for watching.